Sugpuin ang problema sa iligal na droga ang pangunahing tinututukan ng pamunuan ng Maguindanao del Norte Provincial Police Office ayon sa bagong Police Director ng lalawigan, Police Colonel Victor Rito. Ito anya ang pangunahing direktiba ni Governor Datu Tucao Mastura sa hanay ng pulisya sa probinsya. May mensahe naman si Police Colonel Rito sa mga nasa likod ng iligal na droga sa Maguindanao del Norte.
Tapos na ang maliligayang araw nila, kung nakapag-ano sila dito, tigilan na nila. Kasi yun naman ang direksyon natin as per order ng ating butihing gobernador na linisin at bigyan ng kaukulang pag maging safe yung ating constituents. So, I took the challenge and here it is na unti-unti na nating napapaayos ang Magnorte.